Ayan guys, good morning. Magandang hapon po sa lahat ng mga ka-agri natin, ka-prepare, ka-saka. So ito po, andito tayo ngayon sa uh, tanim natin na pechay. Itong nakikita nyo sa video po. Ito po yung itinanim natin ng August twenty-five. Pang seventeen days po to. So sa mga sumusubaybay sa pagtatanim natin ng pechay po ng mga ka-agri natin, maraming salamat sa suporta. So ito na po yung update sa tanim natin, itong uh, isang plot na to. So ito po yung uh, variety ng kan ng binhi ng uh, East West, East West Philippines. So Friday po noon, August twenty-five. So pang seventeen days. Ayan guys, ito po kainaman ito na kan, lagyan na ng uh, urea. So bukas, hindi pa kasi ako nakabili. Bukas hopefully makabili tayo ng uh, ilalagay natin na abono na urea. Konti lang ilalagay natin para mabilis po na lumaki. So ito na po siya. Uh, lakad na. Lakad tayo konti. Ayan po. Ito na po siya guys. Awa ng Diyos eh kung naman malulusog naman itong pananim natin na pechay. So ito po, kunting uh, uh, tips lang po sa paglalagay uh, ng abono ng uh, pechay. So ipakita ko na lang. Pero actually nagawa ko na. Nakagawa na tayo ng tutorial ng pag-abono ng pechay. Konti lang naman, parang magsaboy ka lang ng para sa palay, parang ganun po. So scatter. Scatter po yung abono. So sobrang konti lang ilalagay nyo po para hindi malusaw yung pechay na tanim nyo. So ito po seventeen days. Ito po seventeen to twenty, twenty days. Maganda pong lagyan ng ng abono na urea. Kasi yung seventeen to twenty, yun po yung uh, kainaman na lagyan po ng side dress. Ayan guys. So ito, lipat tayo muna saglit dito sa may uh, tinamnan natin dito sa may tabi ng kwan, yung binabanggit ko kanina. Yung August, ito naman po, August twenty-three na ipunla itong pechay na tanim natin dito sa may bandang tabi ng uh, bakod. Ayan po. Ito mas uh, madami konti ito kaysa dun sa isang plot lang. Kaso lang ito, ang nangyari po, nung sobrang lakas ng ulan, nung nagkasunod yung egay at saka guring, yung pagbuhos uh, ng malakas na ulan, uh, umapaw po yung tubig doon sa may kanal niya. So tinipon nung tubig doon sa gitna, kaya naging makapal. Kung nakikita nyo po kanina yung doon tayo galing kanina sa isang plot, Eh, maganda po noon sana to. Kaso lang, uh, yun nga, nung umapaw, nung umapaw yung tubig dyan sa may kanal niya. Ito po yung kanal niya. Ito po, kasi mababaw lang kasi itong kanal na to. Eh, umapaw yung tubig, tapos tinipon niya sa gitna yung pechay, yung punla. Kaya nag, ang kapal na pong tignan. So yan po. Ito, nagtatanggal kami ng damo, yung mga ligaw na damo dyan. So guys, ito po yung kan ngayon. Uh, ito mas parang mas uh, pare, eh, halos parehas lang ang katangkad nung nauna na binidyo natin. Pero ito po, nauna po itong naitanim ng Miyerkules ito noon ng August twenty-three. So yan po. Dahil makapal siguro kaya yan po, hindi makita na parang makuan siya, ma parang in, uh, hinabol, hinabol nung tanim natin doon sa may ganyan, sa may isang plot. Ito po pang kuan natin to, pang uh, benta natin to. Yun sa may plot, eh, panggulay lang po natin yun. Pang ulam, pang ulam sa pamilya, sa mga kapatid, uh, dun sa in-laws. So yun po. So yun guys, so ano pa ba yung kailangan nating i-share na about sa regarding sa pag-aalaga uh, ng pechay? Uh, kwan lang po, ang kailangan lang natin, ito kasi ito nineteen days na po ito ngayon. Itong uh, simula na naipunla hanggang ngayong araw na to. So mainam po ito nalagyan ng uh, urea, o yung tawag ng iba, urea, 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 ayan. Pang side dress po. Ito pagka nalagyan po natin ng uh, urea, so kailangan natin muna tanggalin yung mga damo na yan, yung mga ligaw na pa isa-isang damo dyan. Tapos uh, lagyan natin ng, applyan natin ng uh, urea. Mabilis po yan, mabilis po ang uh, paglaki. Yun po yung experience natin nung nagpepechay tayo doon sa may surong, sa may akasya. So yan guys, nakakatuwa lang tignan kasi uh, nakikita na natin yung kanya, yung resulta ng tanim natin. Uh, may awan Diyos na kuan, ma-harvest natin to, na kuan, maganda yung kuan, yung klima, sasang-ayon yung klima, yung panahon, para mabilis pong lumaki itong tanim natin. Ang gustong gusto po ng pechay yung sa klima is yung every week, kahit every three times a week lang umulan, mabilis pong lumaki ang mga tanim na pechay. Yan po, every thrice a week, ayan.
So pagka once a week, medyo kan pa yun, medyo konti pa yung ulan nun. Pero pag thrice a week ang ulan, ay sigurado po. Eh paano pag araw-araw? Ah, uh, good thing po maggagawa kayo ng plat. Pagka nag-ulan uh, kasi ng araw-araw, nalulusaw kasi yung uh, pechay, yung mga punla nabubulok pagka nabababad sa tubig ulan. So maganda pong gawa kayo ng plat para humagos yung tubig, excess tubig sa kanal ng plat. Ayan po siya. So yan lang po. So next time pagka nag-spray po tayo ng kan, yung sinasabi nila na taleketek, meron na po tayong nahanap na magandang kan, uh, recommend din ng isang kaibigan natin na farmer. So yun guys, hanggang dito muna. Update update lang po. At pagka nag-harvest po tayo, update ko kayo. So hanggang sa susunod na episode natin ng uh, pagtatanim ng pechay. Maraming salamat mga ka-agri. God bless po. Mabuhay tayo lahat.